Edukasyon ang isa sa mga programang tinututukan sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman nitong ika-24 ng Agosto, ginanap ang qualifying exam para sa One Manaoag Scholarship. Halos 500 na estudyante ang sumabak, pero 150 lamang sa kanila ang napabilang sa mga bagong scholars ng bayan ng Manaoag. Sa kabuuan, umabot na sa 280 kabataan ang kabuuang nakatanggap ng College Financial Grant mula sa programang ito na may katumbas na halagang 8,000 pesos kada semester o 16,000 pesos kada taon. Ang mga benepisyaryo kailangang mapanatili ang 85% na general weighted average na walang bagsak, drop o incomplete na marka sa bawat semester. Ang nasabing programa ay unang inilunsad sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Jeremy Ajerico Docming Rosario bilang unang college financial assistance sa bayan. Samantala, inilunsad muli ang Ayos Kalusugan Caravan nitong Sabado, August 23 sa Barangay Inerangan, San Carlos City bilang bahagi ng pagpapatuloy ng programang naghahatid ng libreng serbisyong medikal, libreng konsultasyong medikal, pamamahagi ng gamot at vitamins at maintenance medicine para sa mga nakatatanda ang ilan sa mga serbisyong naibigay sa mga residente. Kabilang din dito ang mga basic laboratory test, chest x-ray, ECG, dental extraction at pneumonia vaccination para sa mga kalahok na nangangailangan ng mga ito. Ang programa ay nakatuon sa pagbibigay ng dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan, lalo na sa mga pamilya na walang kakayahang magpagamot sa pribadong pasilidad. Pangako ng pamahalaang lungsod na patuloy ang pag-iikot ng Ayos Kalusugan Caravan sa iba't ibang barangay ng San Carlos City upang makamit ang layuning isang malusog na pamayanan para sa lahat. Valerie Dismaya, RNG News.